Good day! And today, andito po tayo sa Sharjah Aquarium. Ito po yon. And then, yung entrance po, ang alam ko dito, yung ticket nila is twenty-five dirhams. Doon naman yung Sharjah Maritime Museum. So, yung mga old uh, vessel na gamit dito sa U A E, specifically sa state of, or sa yeah, state of Sharjah. So, ito naman yung Sharjah Aquarium. Yung ticket na mabibili nyo dito ay pwede nyo na rin gamitin doon. Kaya huwag nyo itatapon. As one lang yan. And then dito, marami tayong makikita. Papakita natin yung mga uh, iba't ibang isda makikita natin. Hindi ko na sinama yung mama ko kasi sasabihin niya na naman. Ayun, no, masarap ipaksiw yun.
Ah, wait.
Ito pong Sharjah Aquarium ay matatagpuan along Alkan or in the Alkan area. Dito sa Sharjah, U A E, of course. Tara na, pasok na tayo. Alright guys, so nagpaalam na tayo kung pwede daw mag-video. Pwede naman daw mag-video. So ang gagawin natin, mag-video na tayo sa, sa loob ng Sharjah Aquarium. So basa muna tayo in case pwede sa visit Arabian Gulf. Wow. So, na, wala tayo maintindihan dyan.
Herbie, what are those?
Oh, tara na. Oh, shark. Ay.
It's a shark.
Yeah. Oh, tingnan natin dito. Oh, you know. Shark, baby shark. Ayun, shark siya, oh.
Did you see the shark?
Yan o, yan o, yan o.
Shark, asan na siya? Shark can smell Herbie, oh. Ah, it's an eel. Kanina guys sa taas. Oh, siya shark. Oh, ito nga yun. Oh, yun, masarap yan ng shiri. Very good yan sa ano, sa prito. Hi! Ayan, shark. Big shark.
One, two, three. Aisha.
Ito na,
It's light, di ba? Electricity.
Electric eel yun.
Yeah, but they don't know how eel reproduces.
Herbie, you need to wait. Herbie.
Parang nahihilo ako, Papa.
Pero masarap to.
Nahihilo ka ba, pa?
Oo.
Nahihilo ako.
Dahil sa bato.
Hmm.
Hindi, dahil sa mirror.
Cylindrical ano niya. Pero masarap yan.
Papa, lahat na ng masarap.
No, no joke. Sarap yan.
Herbie, you wait.
Look here.
Ay, Clark's ano, many fish.
This is wait, this this also alive. This is also.
Herbie, can you take video of me like this?
Did you know clownfish? Wait, did you know clownfish can live here, but other fish can't because they will uh, get eaten. You know that?
Herbie, you wait. Tingnan mo mo parang
Guys, yung parang mackerel siya.